At yan na nga po, nandito tayo sa atin sa probinsya, nakakita po ako ng anlalawa. Ito po ay itlog ng anlalawa. Naalala ko yung kwento ng aking lola nung araw na kapag nakakita ka daw ng ganyan, huwag mong papatayin ang anlalawa, bagkus kuhanin mo ang kanyang itlog. At pagka nakuha mo ang kanyang itlog, ito daw ay may numero at ikaw ay siguradong tatama sa jueteng. <laughs> Ayan. Eh di nga naman ako'y sipat nga kung ito ay may numero. Ayan. Yan ay aking nilinis muna. Pagkatapos linisin, yan, tinanggal ang mga itlogan. Pag natapos po natin tanggalin ang mga itlog, ito po ay ating ilalagay sa malinis na baso upang makita natin ang ating numerong hinahanap. At sisipatin na nga nating maigi, itatapat sa araw o ilaw kung tayo nga ay tatama sa numerong ating makikita. At ito na nga, tayo ay nanalo sa ripa.